I think bossing is just making things lighter kasi of
Nitong Lunes, ito ang naging eksena sa top rating segment ng Eat Bulaga na One for All, All for One sa Barangay Sentro, San Juan, Davao City.
Ilan po ang anak?
Siyam po.
Kakaunti naman ang anak niya.
Ay, Diyos, sandali lang po.
Dali lang, bossing!
Anong nangyari?
Natumba si Pauleen! Nahilo, nahilo.
Napalak.
Ito ang kwento ng Eat Bulaga host sa mga pangyayari.
nung may tinawagan na sina bossing at palakad na kami sa contestant, wala na ako naiintindihan. Na umiikot na talaga yung paningin ko. Tapos tumatawa sila, nakikita ko na lang ako. 'Cause I didn't want naman, ayoko naman mag-inarte just because nahihilo ako. Ayoko nang may masabi sila. I still did my job. Tapos nung when I was about to faint, parang gumaganon-ganon na siya talaga. Tapos biglang parang isang mabilis, tapos wala na akong blackout. Buti na lang kumapit ako kasi kung hindi, I'll fall flat on my face. So ito lang nakuha ko, konting gasgas lang.
Ito ang tinukoy na dahilan sa kanyang pagkahimatay.
I think it was a mix of puyat, dehydration, gutom, and the heat.
Nais itama ni Pauleen ang lumabas sa ilang write-up na nagpahatid ito diretso sa kanyang hotel.
They first brought me to a house. Tapos I was unconscious daw for about 4-5 minutes. And then after a while, nagising na ako. Tapos sabi ko nga na nahihilo lang talaga ako. Pero hindi sila pumayag. They brought me to the hospital. When they took my BP, it was 90/60. Sobrang baba na talaga. Pinag-rest ako sa hospital and then sa hotel na.
Bukod sa mismong insidente, usap-usapan din ang naging komento on air ng kasalukuyang nalilink kay Pauleen na si Bossing Vicsotto.
Hindi ba naghahanap ng maasim o ano?
Ay, ano ba yan?
Hindi, nagtatanong lang.
I think bossing is just making things lighter kasi of course the whole studio was panicking. Pero buntis ba kagad? Hindi ba pwedeng pagod lang at gutom? At I'd like to thank my Eat Bulaga family kasi hindi talaga nila ako, especially the people sa remote, hindi talaga nila ako iniwan.
Nangyari ang insidente bisperas ng Valentine's Day. Nagkaroon pa ba ng chance si Pauleen na i-celebrate ang nasabing okasyon?
I really don't believe in Valentine's. I mean, if you have a special someone, every day should be that day. And it's not an exception.
So every day is Valentine's Day for you.
Maybe. <laughs>